Oh yeah. Ligawin, ligawin, oh yeah, ako'y ligawin. Sa saan dinadala, sa saan nakakarating. Ligawin, oh yeah, sobrang ako ligawin. Bakit ako pa naging ligawin? Medyo nakakapraning sa daan ay na-lost. Don't know where I am, kasi nga ako'y born para maging ligawin. Sa bundok ako'y ligawin, ligawin, hindi makita ang damo. Ang tataas na walang choice kundi magtabas. Lagi na lang ba maliligaw? Walang landas na matanaw. Pinaglaruan ng tik, bal, bal. Ang mukhang tabloy sa daan, mukha lang magaling, pero saan saan nakakarating? Parang hilo, laging lasing. Ganyan ako sobrang ligawin. Boy na ligawin, lalo sa dilim. Kahit damit ay balitarin, kung walang matang lawin, tsakaw ay maliligaw pa rin. Ang makaligawin, makakalimutin. Sablay sa direksyon, saan ako dadamputin? Hirap maging ligawin, ang layo ng nararating, hindi alam saan babaling. Ligawin, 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 oh yeah, ako'y ligawin. Saan saan dinadala, saan saan nakakarating. Ligawin, oh yeah, sobra akong ligawin. Sa bundok ako'y ligawin, ligawin, hindi makita ang damo. Ang tataas na walang choice kundi magtabas. Balat na nangati, sa daan di matae. Pagkabayag lumaki, tabi-tabi po mga duwende. Mukha lang magaling, pero kung saan saan nakarating, parang hilo, laging lasing. Ganito pagligawin. Sa bundok ako'y ligawin, yung trail hindi makita. Ang damo ang tataas na walang choice kundi magtabas. Balat na ngangati, sa daan di matae. Baka bayag lumaki, tabi-tabi po mga duwende. Mukha lang magaling, pero kung saan saan nakarating, parang hilo, laging lasing. Ganito pagligawin. Ang makaligawin, makakalimutin. Sablay sa direksyon, saan ako dadamputin? Hirap maging ligawin, ang layo ng nararating, hindi alam saan babaling. Ligawin, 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 oh yeah, ako'y ligawin. Saan saan dinadala, saan saan nakakarating. Ligawin, oh yeah, sobra akong ligawin. Sa bundok ako'y ligawin. Ligawin, ligawin. Sa bundok ako'y ligawin. Sa bundok ako'y ligawin.